Hello, good morning mga badiday. So ngayong umaga, maglilinis tayo dito sa baba sa first floor kasi gumising na yung mga alaga ko papunta sa school. After natin sila ma-prepare para sa school, bigyan ng breakfast, lunch bag. Tapos dito na tayo maglilinis sa sala. Ito sala to dito. Dito sila magtambay pag school day. Dito sila mag-coffee, magkain ng kung ano-ano. Tapos, pagkatapos niyan, pag meron ng bus, isa-isa, every 1 hour may parating yung bus ng isa, maglilinis na ako. Nakikita niyo ba yung linisin ko? Ito yung sala, ito yung doon sa malapit sa pintuan. Ang dami kong linisin. Ayan, hindi ako nag-mop ngayon kasi, ay, hindi ako nagba-vacuum kasi malinis pa. Nagma-mop na lang ako <laughs> direct kasi ang dami ko pang linisin eh. Ito ay first floor pa lamang. Meron pa tayong second floor, meron pang third floor. Ito yung first floor, dito yung dining room. Tapos sala, okay. Ito yung linisin mo pag alis ng mga bata. Tapos, ayan, hindi na nga ako matapos-tapos sa kamamap dito, guys. Ayan, dito na tayo sa hagdan, magmap. Ang haba-haba ng hagdan. Pero ngayon, hanggang ano lang tayo, second floor na hagdan, hindi naman yung doon sa taas. Para mapadali yung pagmamap natin dito sa baba, paglilinis. Ayan, bilis-bilis na sa natin mag-mop. Kasi hindi pa to, meron pa doon sa kabila. Meron pa tayong dining room, eh, isa pang sala. Ayan, bilisan mo, Inday. Kasi hindi lang yan ang trabaho, meron pang ibang sala doon sa sulok doon. Tapos, dining room doon sa likod banda. Okay, ayan, ganito tayo maglinis. Sobrang pabilis-bilis kasi yung oras pa lamang ay napakabilis. Okay. Hala, walang tigil ang kakamamap natin kasi ang laki-laki ng bahay. Laki pa to sa Gaisano Mall sa Valencia. <laughs> Valencia City. Kung alam niyo ba yung Gaisano doon? Eh, malaki pa to sa mall sa atin sa Pilipinas. Pero pag dito kasi mga ibang bansa, naku, ang bahay dito is malaki pa sa mall kasi bawat isang tao sa bahay may sariling kwarto, may sariling CR, may sariling ano siya sa lahat na meron sa kwarto, meron na siya, kompleto na. Lalabas na lang siya pag kumakain. Oh my gosh. Ganon sila kasosyal. Meron din silang ano, meron silang iba, mga sala, yun, kaya malaki yung mga bahay nila kasi ayaw nila ng isang sala, may sala sila, may kwarto, isa-isa, tapos may guest room, meron pa sa stock room. So, sa laki ng bahay nila, lahat ng mga ano, pinagsip.